Oh, yan na. Takbo! Oh my God, ang saging ko!
Ito yan sa atin eh.
Tayo sa nasa pool.
Dito talaga sa atin lahat.
Wala pa yan, magpunta talaga doon sa kabila.
Hindi magtumba doon.
Ayaw pa, ayaw. Puta. Na naman. Okay. Nakaintindihan na kayo.
Ay, magpigil na Tigil ka, hindi mo magpapaganyan yan.
Puta.
Hindi mo magpapaganyan yan.
Okay,
Wala, huwag mo ano, ganyan.
Hindi. Ayaw yan tayo dito kasi doon na tumakay.
Ha?
Na ayaw ng bagsak doon. Yan nila ko sa bahay.
Pero bagsak yan.
Bahay.
Tingnan natin kung saan siya pabagsak.
Bantayan nyo, pagbagsak niya, pagbitaw, doon yan sa bahay niya.
Basta, basta.
<laughs> Oh,
Bitawan yung doon.
Meron yan doon.
kabigat pa naman ang super tree na yan.
Sabi niya ha?
Paano yun nakatali doon sa nyug?
Saan mo sila Sil?
Hindi ba alanganin talaga ito?
Wala man pala, nakatalian yung, yun eh.
Sino malaki-laki dyan, magpalit dito sa akin.
Hindi ako yan.
Ito si Kuya Jun.
<laughs>
Matagal-tagal pa ito.
Ay, na si Raymond, oh, lumaki na.
Magpaganyan talaga yan kung binatbat mo yan.
O yun dapat ba rin yan dyan?
Para kusang magpigil lang pa ganyan.
Nagbihis sila?
Lagot yan, Liki.
Ha? Oo.
Lagot.
Okay.
Palakuli mo na yan yung nyog.
Kaya, kaya ang dami.
Oh, yun na, yun na.
Wala pa.
Ay,
Wala pa nga eh.
doon na raw hila yan eh.
Hindi.
Kaya nga, hilahin din natin pa kung biglang dahan-dahan ang bitaw.
Oo, ganun.
Para mahila talaga. Ay, kung sila lang maghila doon, hindi nila rin kayanin.
Ikaw? Hirap pa ba ito?
Ay, yan tayo pag yung nagtatumba.
Atotoy!
At
Atotoy! Atotoy tayo, atotoy. Ayaw ko ng alalay.
Dito natin ilabas natin dito sa banda sa kabila.
Apira kung dito yan. Bitawan mo yan, hila mo dito, dire-diretso.
Kala mo yung pwersa ni Umar, kala mo hirap na hirap na eh.
Tapos talaga.
Ayan.
Maliba
Pero hindi
Si Lolo Cario nga, one hand.
Yep.
Pero sambung kagabi, sambung. Hila mo na ko nila doon ng suntukan.
Ano?
Pero siya nagkang mo doon ng suntukan.
Sino?
Umar.
Saan?
Ina mo ni si Jera suntukan.
JR?
Dapat na. Sabi na sumbong di mamaya, siya raw ang hina mo.
Sino?
Talaga. Kailan?
Ginalita tuloy si Jera ng Timeritis kagabi.
Tapos.
Talaga.
Diskarte mo kalaki-laki ng Naginom kami ko kagabi.
Talagang bata. Doon.
Saan ba yan papabagsakin?
Doon, doon.
Doon ko sana yung babae ko.
Parang mayayari ang saging ko.
Yung babae na ganito.
Hila!
Ay, yung
Yung dalawang tignan ko.
Ano sila sabihin ng ano, huwag magtanim ng kahoy sa tabing bahay.
Ang
Mamis ay.
Puro tambalay mo na ka.
Dapat ang nakatanim na puno sa tabing bahay, ano lang nyug kasi may mata.
O yung hindi yung mga ano lang.
Diba, hindi ko sabi na ano. Ay, kali ko itong wala. Sa akin na mayroon.
Katulad yung mangga, bawal yan tayo sa may puno ng bahay.
Mm.
Ha? Kana.
Mabigat kasi yan.
Pinapakatay niya yun talaga.
Mga sirisas lang, mga bulaklak, malunggay.
Kana na.
Tali siya inabulag kaya hindi na ganong nakakain.
Ay, yung naglaro na sa
Hindi yun pisti. Dito sa akin ang may pisti.
Hey!
Wala pa, hindi pa nagkatyan kabila.
Binalik ko na si Gigi yung inahin niya.
Binalik mo na.
Okay, baka madamay. Ang naiwan doon sa akin, tatlo na lang.
Gumagalaw naman ah.
Ha?
Ano nang nangyari?
Subukan natin hilahin, baka madala na pag...
Okay! Tulas man!
Wala, hindi pa nakaltas sa kabila.
Tanggal pa siya.
Gagulok na, gagulok na.
Matindi yung pwersa mo, nagpuwis ka na.
Ano? Ano? Gagulok na, gagulok na.
Jun, ayos talaga yung pawis mo, Jun.
Ha?
Ayos talaga yung pawis mo.
Hindi pala talaga.
Ganyan na yung pawis mo yan.
Yung lubid na dilaw, iariyan nyo na yan.
Sasal na, sasal na.
Ko dyan, Ren, yariyan mo na kayo yung dilaw na yan, lubid. Yan ang mapipigil ang pagbagsak.
Oh!
Nakalak pa naman yan.
Nakalak naman yun.
Tanggalin mo, Jun.
Ano yan sa ano?
Tutuloy natin.
Sa sarap bago bitinan lang natin.
Ano ka? Ano ka rin?
Mabali na ito siguro.
Badbarin mo na yan ka dyan. Badbarin mo na yan, tao dyan.
Dali mo, Jun.
Dali mo, bagsak na yan.
Baka madala. Baka madala ka.
Gawa talaga ako doon yung mga...
Yan, ilak.
Ayaw nga nila.
Wala pa! Hindi pa natanggal yung lock na dilaw!
Dapat yung gamit nila sa loob, tinatanggal na nila kagad.
Wala pa nga, hindi pa natanggal yung lock na dilaw!
Baka mabali na yun.
Uy, bilisan mo!
Tabi na
Isa!
Pati ka bagsak ka dyan!
Dalawa!
Ano ba? Binabadbad pa yung lubid.
Hawak mo kaliprin, irap si Junjun. <laughs> Baka naputol na, nag-ikot yan, nag-swing, dire-diretso doon, blagag talaga yan.
Madala.
Di na yan makuha.
Naglak na yan, nagigit na.
Naghigpit na. Kagatin mo, John.
Wala pa! Yan ang tira ng yan nagtali na yan.
Ah.
Ginawa niyo.
Wala pa eh. Saglit lang. Balik ka dito, John. Takbo.
<laughs> Nalalaglag na ang short ni Kuya Junjun eh. <laughs>
Paglak talaga eh, hindi madulas.
Mabali na yan. Grabe ka.
Magandang klase ng lubid pala yan.
Kunting ko na lang yan. Kunting kalakal na lang.
Oh. Wala pa, wala pa.
Wala pa, bay.
Madali lang.
Matanggal na.
Alalayan mo lang, Mila. Diyan ka lang.
Bakit ako magtiyaga?
Apa.
Dito na ako.
Diyan ka lang.
O yan na, pero sa inyo dyan.
Okay.
1, 2, 3!
Oh, diyan lang.
Sige!
Diba?
1, 2, 3!
Pundo niyo makasi dyan. Parang didinan lang natin itong lubid.
Ay, wala na. Sa'yo na.
Sandali lang.
Ipundo, ngayon tanggalin.
Tapos tatlo lang.
Tanggalin.
Pundo pa yan. Pundo.
Yung pundo mo, yung binder.
Lumalaban ang puno.
Pundo, tinanggal.
Tinanggal.
Ngayon, ipundo natin ulit.
Parang hindi magbalik-balik pa.
Sige, sige.
1, 2, 3! 1, 2, 3!
Sige lang, sige lang.
1, 2, 3!
Matigas pa talaga.
Matigas pa.
Tigas pa.
Nas, nas.
Baka di na raw.
1, 2, 3! 1, 2, 3!
Sabay.
Oh!
Wala pa, kunti pa.
Wala, walang ba?
Hirap na ako dito maghila.
Nakapundo na yan.
Ako lang mag-isa.
Pigilan mo dyan.
Huwag mong hilain dyan, pigilan mo lang. <laughs>
Hirap na ako maghila dito ako mag-isa. Hindi matumba.
Baka lang yung matumba. Di ba ikaw na sticker ba dati?
Naalala mo yung naglagay ka ng antina doon kaya pa rin?
Oh.
Yung nagtsatsa ka?
Oh. Tawag dito?
1, 2, 3!
Ayan na. Oh.
1, 2, 3!
Sige, 1!
Sige lang, sige lang.
1, 2, 3!
Oh my God.
1, 2, 3!
1, 2, 3! Alis na!
Oh, yan na.
Alis na!
Takbo!
Three.
Oh my God, ang saging ko!
Ito yan sa atin eh.
Tayo sa nasa pool.
Dito talaga sa atin lahat.
Kaya magtumba talaga doon sa kabila.
<laughs> Hindi magtumba doon.
Oo.
Kailan lang sila umila doon.
<laughs> Mas malakas pala yung puwersa nyo eh. <laughs>
Saka di ba magtumba doon?
Dito talaga magtumba.
Kasi ang kaltas na karamihan dito.
Dito talaga yan.
Pag dito tayo ka.
Naka ano yung kanyang puno eh.
Dito, saka dito ang kaltas lahat.
Oo.
Oo.
Dito ang harap.
Mapigil yung ano.
Oo.
Kung doon ang harap ng kaltas niya na malaki.
Hindi mo yan mapatumba doon.
Tumalbog nga yung puno niyo. Nakarating na dyan.
Hindi mapatumba doon.
Saka dito yung harap ng kaltas na malaki.
Ah, oo nga, dito talaga.
Ay, ito
Ay kung dito lahat ang
Hindi mo
May isa pa. <laughs> Putulin mo na yan.
Oh, meron pa.
<laughs>
May isa pa.
Tanggalan na ng mga sanga agad.
Para maputol na.
Oh, ganun talaga yan. Paputol na talaga yan.
Putulin na rin yan. Kaya diyan yan bagsak yan.
Doon din talaga ng bagsak lang yan. May isa pa na yun, oh.
yung maliliit na yan.
Oo. Yan ang sinasabi nga ni Bayo nung nakaraan sa bigay.
Sabi ko talaga yung magtumba kasi tingnan mo yung kaltas dito lahat.
Huwag ka magtanim ng mga tabi ng bayo pati mga puno.
Oh, sige. Apay, may isa pa pala oh. Hilayatin natin.
Oh, meron pa? May isa pa?
Ay, hindi.
Bago na yan pa.
Malapit ko na kalahati na.
Pagpatumba na ulit.
Ay, atrasado din kayo, mag-standby kayo dito.
Oo. Ay, ibig sabihin, dahan-dahanin mo muna siya, ano eh.
Ang bakod natin na flat na.
Tingnan mo yun.
Ah, madali lang yan. Madami akong kakawati dyan. Kung gusto mo, kakawati ang ihulip natin.
<laughs> Wag, poste lang.
Ito kasi kalakyan ang
Para mabuhay.
<laughs>
kaltas niya.
May isa pa na yan?
Yung pataas kasi, di ba?
May 100 ako diyang kakawati.
Ito po. Dito yung pakain niya. Doon talaga makabagsak niya.
Ay, ang kakawati maganda ngayon kasi umuulan.
Ay, hindi rin ka makapalakod ng bila. Kaya may puno ng iyo, maray pananggam.
Diba, kung ang diba, kung dito ba ganyan?
Dami ako dyan, oh.
Mabubuhay siya.
Kaya kahit ano yung trahila, dito ang kaltas niya sa papasok sa loob. Dito talaga makabitaw.
Ay, di niya rin makaltasan doon sa kabila talaga. <laughs>
Ay, hindi, oh. Ang dami pang palaming ko.
Ay, kaya dito lahat ang kaltas, parang hila dito.
Nasugatan na tuloy yung ano.
Ah, wala na yan.
Ay, pinipilit yung
Patay na rin talaga yan.
Paubod ko na yan. Kung sino may gusto.